Hello YouTube fam! Maligayang pagbabalik sa ating channel. Ngayon, mayroon tayong isang paksa na talagang pupukaw sa inyong atensyon na ibabahagi ko sa inyo. We're diving into the world of Filipino pamahiin. Ito ang mga traditional superstitions and beliefs na nakatatak na sa kulturang Pilipino. Ating tuklasin ang nakakaintriga na mundo ng Filipino folklore at mga pamahiin at alamin kung bakit ang mga ito ay sinusunod pa rin ng marami sa atin. Bago tayo magpatuloy, ako si Shani, ang inyong kakwentuhan ng mga bagay na hindi maipaliwanag at mga nakakatakot na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video. Malaking tulong po yan sa aking maliit na channel. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Kapag naniniwala kang kailangan mong bumisita sa ibang lugar pagkatapos dumalo sa isang lamay, ito ay ang tinatawag na pagpag, na ang literal na kahulugan ay upang tanggalin ang alikabok o dumi. Ang mga karaniwang lugar para magpagpag? Siyempre, ang iyong paboritong convenience store. Ang paniniwalang ito ay sinasabing ginagawa upang hindi ka sundan ng espiritu ng namatay na iyong dinalaw sa bahay. Isa sa pinakasikat na paniniwala ng mga Pilipino ay ang pagkain ng pansit ay para sa mahabang buhay.
Ang pansit ay isang pagkain na impluwensya ng Tsino sa Pilipinas. Ngunit ito ay kasama na rin sa pagkaing Pinoy na hindi nawawala sa mga handaan o kahit simpleng merienda lang sa tahanan. Ang pansit daw ay sinasabing tumutulong na humaba ang buhay ng kumakain nito dahil sa mahahabang hibla ng noodles na kasama sa luto. Ang pagsusuot ng pula o kahit anong matingkad na kulay na damit ay ipinagbabawal sa panahon ng libing dahil ito ay kumakatawan sa kagalakan. Ang pagsusuot ng maliliwanag na kulay ay nagbibigay ng impresyon na ikaw ay nagsasaya sa halip na nagdadalamhati. Gayunpaman, ang pagsusuot ng pula ay iminumungkahi para sa maliliit na bata. Ito ay ginagawa upang maiwasan ng mga bata na magkaroon ng bangungot o paglapit ng mga kaluluwa sa mga batang ito. Ang pag-iwan o pagkahulog ng iyong pitaka o bag sa sahig ay pinaniniwalaang nagdudulot ng negatibong swerte sa pananalapi at maaaring humantong sa may-ari na mawalan ng pera. Lumilitaw na ang mga Intsik ang nagsimula ng ideyang ito dahil ang pag-iwan ng pitaka sa sahig ay itinuturing na masamang feng shui sa kulturang Tsino. Noong bata pa tayo, sinasabi na ito sa atin ng ating mga lolo't lola. Pinapayo ng ating mga nakakatanda na iwasan ang pagwawalis ng sahig sa gabi dahil malawak na pinaniniwalaan na ang paggawa nito ay walang idudulot kundi kamalasan at maaaring makasira sa iyong pinansyal na sitwasyon. Gaano man kadumi ang iyong sahig o kahit gaano karaming dumi ang makita mo sa iyong sala, ang pagwawalis ng sahig sa gabi ay itinuturing na malas ng maraming Pilipino.
Ang mga taong titira sa bagong bahay ay dapat magtapon ng pera upang madagdagan ang kanilang swerte at kapalaran, gayon din para maitaboy ang masasamang espiritu. Kapag ang mga Pilipino ay unang lumipat sa isang bagong bahay o nagho-host ng isang housewarming celebration, sila ay nagtatapon ng maraming barya sa sahig ng sala. Inihahagis ang mga baryang ito sa bawat sulok ng silid bilang tanda ng pera na pumapasok sa bahay, na pinaniniwalaan nilang maghahatid sa kanila ng kayamanan at kasaganaan. At dahil ang pagmamahal ay isa sa pinakamahalagang aspeto para sa Pilipino, ating sabay-sabay alamin ang ilan sa pinakasikat at pinakapinaniniwalaang mga pamahiin tungkol sa pag-ibig, pag-aasawa at iba pa. Upang makita kung ano ang magiging itsura ng iyong lifetime partner, gumising sa kalagitnaan ng gabi at tumingin sa salamin habang may hawak na kandila. Sa una, ang imahe ng isang kalansay ang iyong makikita. Ngunit pagkatapos ng limang minuto, makikita mo ang buong view ng taong nakatadhana para sa iyo. Sa seremonya ng kasal, kailangan tapakan ng babae ang paa ng kanyang asawa upang magkasundo silang dalawa sa kanilang mga gustong gawin at para hindi maging malupit sa kanya ang kanyang asawa. Malas ang dalawang magkapatid na ikasal sa iisang taon. Upang itama ang problemang ito, ang kapatid na mag-aasawa sa huling bahagi ng taon ay dapat pumasok sa simbahan mula sa likod na hagdanan sa araw ng kasal. At iyan ang ilan sa pinakasikat at pinaniniwalaang mga pamahiin ng mga Pilipino. Ang karamihan sa mga ito ay sinusunod pa rin magpasahanggang ngayon. Marahil dahil sa takot ng mga Pilipino na lumapit sa kanila ang kamalasan, o kaya naman ay isang ligaw na espiritu ang sumama sa kanila. Kahit ano pa man ang dahilan, ang mga Pinoy pamahiin ay kasama na at mananatiling kasama bilang isang mahalagang pundasyon ng ugaling Pilipino.
Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.